Natin. Sheesh! Tapos ito. O, diba? Diba? Wow! For today's video, maglalaro pa tayo ng tinatawag na Power Wash Simulator. So, maglilinis tayo ng mga madudumi dito. So, gagawin natin my career, start career. Let's go! Okay, start job. There we go. Maglilinis tayo dito. Oh! Ito yung lilinisin natin? Paano to? Oh! Paano maglaro? Ano? Ganito ba yan? Sheesh! Ay, maglilinis na tayo. Go right there. Wait, what? Kailangan na natin linisin to. O, di ba? Angas. Lahat muna na window. Okay, lahat muna na window. Hindi pa linis yan. Gagawin naman. Grabe naman tong dumi. Napakadumi naman na ito. Grabe. Okay, sa kabila naman tayo. Ibahin natin ang ating equipment. Sheesh. Wow, ang ganda ng laro to ha. Linis na. Okay, dito muna. O, diba? Angas ng laro to ha. Okay, tapos na. Ay, bayan natin. Sheesh! Tapos ito. O, diba? O, diba? Wow! Ha! Ang ganda ng larong to ha. Ito.
Oh! Okay, sinis na yan. Tapos, pwede tayo magpalit. Ganito pala eh. Pwede pala ate. Ini-scroll ko lang kasi ng aking mouse. Paano tuloy? Ito. Pwede na natin yan. Ooh. Ganda na itong larong to. Na-enjoy ako ah. 60 years old. But 61, remember life and then your life and that's a better one. Bang! Okay, rooftop naman tayo. Oh! Ganda. This is so nice. Oh! Grabe naman ang dumi ng kotseng to. Ivan. Lah! This 60, so yan. O, diba? Ganito maglinis. Oh! Paganda-ganda pa, oh. Ayan. Dapat malinis ang ating rooftop. Ang angas na ito, pare. Oh. This is so nice. Okay, magpalit naman tayo. Ang gagamitin natin, ito. Hindi pa masyado may ano. May dumi-dumi pa, oh. Ayan, oh, may dumi-dumi pa. Kailangan natin yan. Linis na ba ang ating rooftop? Hindi pa. Kailangan natin malinis yan. Hanggang dito. There we go. Oh my God! This is so nice. Woo! Naliligo tayo. Oh, may dumi pa? Ano ba yan? May dumi pa rin? Linis na to ah.
Left control. Ah. Ano pa yung dumi? Ito, sa gilid. Wait, what? May dumi pa? Wait, dito na naman tayo sa baba. Baka... Oh! Kailangan natin malinis. Magkatabi nga! Malinis na natin dito sa taas. Kasi rooftop din to eh. Okay. Wait, what? Ano pa yung dumi? Okay na. <laughs> Asan pa yung dumi? Oh. This one? Ano pa yung dumi dito? Oh! There we go. Nakita rin kita. Baka meron pa dito nakadikit. Okay, dito mo na yan. Ito. Ah! So, lahat pala. So, linis na natin yan. So, dito na naman tayo. Kinis na ito, pare. Okay, dapat alayin muna natin. You know? Wow, what a nice! Okay, linisin na natin to. Dapat makinis. Dapat makinis, guys. Ayun, oh, grabe. Grabe naman ang dumi nito. Okay, linis na yung red. Linis na rin yan.
Woohoo! Ganda na itong larong to ah. There's a removal van outside. Yan. Yeah. Uy, wait, di pa rin linis to? Yeah. Ooh. Ay, dumi. Ito, to. Yun, tapos na. Okay, dito naman tayo. Oh, tapos na rin. Ay, dumi. Sa'yo dumi dito. Hey, what is that? Tatago pa siya. Yan. Wait, wait, wait. Ba't di pa tapos to? Top show door. Oh! Well, ang ganda nun. Okay, tapos na. So, dito naman tayo sa kabila. Ano ba ito ba? Grabe, may naman. Ang dami ko naman nalagpasan nun. Grabe nalagpas ko nun ah. Yan. Ang dami pang dumi. See him. Oh. Oh my God! Woohoo! Ah, ganda na ito. Ganda na ito. E. Escape. Okay. Okay, tapos na yung gulong. Lahat dito ng gulong. Linisin na rin natin to. Yan. Ah, ha ha ha. Ha ha ha. Napakalinis nito, guys. Woo!
Wow! Meron pa mga dumi dito. Ito pa. Grabe naman to. Ilan ano na to ha? Sino ba may-ari nito? Sino may-ari nito? Oh, tapos na. So, battery lang kailangan natin. Tapos na yan. Meron pa ba? Dito, dito. Yun oh. Malinis na malinis. Wow! Okay, ito na lang. You're gonna go with that business name or do you need me? I don't need you. Tapos na. <laughs> Joke lang. Joke lang. Okay. Yan. Oh my God! Matatapos na ang ating work. Ooh. Okay, dapat walayin muna natin yung mga block. Tanggalin muna natin ang ating mga block. Grabe, ang dumi naman nito. Promise, ang dumi nito. Tatama rin ako. Tatama rin ako dito eh. Pag ito. Meron pa ba? Ito pa? Wait, what? Pwede natin palitan to? Akala ko pwede. Wala pa pala akong gamit. Oh, ito window. Meron pa ba? Okay. Mga maliliit po.
Yun! Okay, tapos na. Dito pa tayo. Sa mga gilid-gilid. Yan. Ayun, malapit na matapos. Ayun na, nakikita ko yung body. Meron pa ba? Meron pa. So, there we go. So, what a pretty nice. Ito pa. Yan, yan. Tapos. Ito na lang. Ito na lang. Matatapos ko na. Tapos ko na guys. Oh my God. Tagal ng trabaho to ah. Okay pa rin na. Yan. Oh my God. Tapos na ba? Ito na lang yata. Tapos ko na. Oh my God, job done! Let's go, guys! Woo! Is this the explanation, the Dr. PowerWash? I got your details. Oh my God. Oh! Ito yung replay. So, ito pala tayo. Ang angas. Uy, grabe, oh. <laughs> Pinaghirapan ko to. So, salamat guys sa panonood. Sana naman nag-enjoy kayo. Ah, pinaghirapan ko to ha. Click lang ng like and subscribe. Subscribe!
Zombie Apocalypse.